So good morning everybody here in Canada, and I think hapon na po sa Pilipinas. So I've said, gigising po tayo na maaga kasi po yung asawa ko is maaga ngayon at 4:30. So makita nyo guys, late na ako tumayo. Super antok po ako. <laughs> Yan guys yung relo. So it's 3:47. Prepare ko lang po yung breakfast ng asawa ko, oatmeal and then juice na vegetables, cucumber, carrots, and ginger. And then, yun. By 4 something, 4:20, aalis na po siya. Pasok na po ng A&W. See you later, guys. So, ayan na po guys, kanyang fresh vegetable juice. Yan, juicer po namin yan. Okay, and then prepare ko naman po ang kanyang oatmeal. Guys, ayan po yung mga pinagbalatan, pinag-grind niya. Fresh po yan, guys. Ayan. Okay, see you later. Okay guys, good morning. Nagawa ko ng breakfast niya. Ayan.
Huwag mo na ako pakita dyan.
Good morning, dear.
Ikaw lang yan eh.
<laughs> Haggard daw siya.
Damay mo ako dyan.
<laughs> Ayaw niyang makita. <laughs> Ako lang daw, guys. Okay, mag-word of the Lord tayo ngayon. Okay, guys. Habang magbe-breakfast siya, today is, what's today? March 29?
Mm.
March 29. <sighs> Hebreo 6, verse 9 to 20. Tama, di ba?
Mm.
Hebreo 6.
Mm.
Oh, kasi kahapon di ako nakapagbasa, my love. Nakapagbasa ba ako kahapon? Hindi, no? Hindi. Kasi nga hindi ko alam kung alin sa dalawa dito eh.
Ako nakapagbasa.
Oo. Hebreo, ano? Hebreo 6.
Sa dulo yun. Sa dulo.
Ito yun, no? Kasi Hebreo kahapon eh. Ay!
Hindi yan yun. Hindi yan.
Sa dulo to din?
Mm.
Hebreo. Sa dulo.
Mm. Kasi nagbasa ako kahapon.
Ito. Eh, ba't wala siya dito?
Eh, hindi ko na ginamit ng ganyan.
6.
6 and then 9 to 20. 9 to 20. Okay, ito na. Mga minamahal, bagamat ganito ang sabi namin, gayon may natitiyak naming mabuti ang kalagayan niyo. Makatarungan na ang Diyos, hindi niya lilimutin ang iyong ginawa at ang pag-ibig na inyong ipinakita at hanggang ngayon ipinapakita sa paglilingkod niyo sa inyong mga kapwa Kristiyano. At ipinakananais ko na ang bawat isa sa inyo'y patuloy na magsumikap hanggang wakas upang kamtan niyo ang inyong inaasahan. Kaya't huwag kayong maging tamad, tularan niyo ang mga taong nagtitiis at nananalig sa Diyos at sa gayoy tumatanggap ng mga ipinangako niya. Okay, hanggang 16, no? Tama ba?
Hanggang 20.
20 ba yun? <laughs> Nalos ako. Okay. Tiyak ang pangako ng Diyos. Nang mangako kay Abraham ang Diyos, siya'y nanumpa sa kanyang sariling pangalan yamang wala nang hihigit pa rito na kanyang mapanunumpaan. Sinabi niya, ipinangangako ko na lubos kitang pagpapalain at pararamihin ko ang iyong lipi. Matyagang naghihintay si Abraham at sa kanya ngang nakamtan ang ipinangako sa kanya. Nanunumpa ang mga tao sa ngalan ng isang nakahihigpit sa kanila at sa pamamagitan ng panunumpang ito, natatapos na ang usapan. Gayon din naman, pinatibayan ng Diyos ang kanyang pangako sa pamamagitan ng panunumpa upang ipakilala sa kanya ang mga pinangakuan na hindi nagbabago ang kanyang panukala at hindi nagbabago ni nagsisinungaling man ang Diyos tungkol sa dalawang bagay na ito, ang kanyang pangako at sumpa. Kaya't kayong nakatagpo sa kanya ng kalinga ay panatag ang loob na umaasa sa mga pangako niya. Ang pag-asang ito ang siyang matibay at matatag na akla ng ating buhay. At ito'y umaabot hanggang sa kabila ng tabing <laughs> sa templong panglangit, sa dakong kabanal-banalan na pinasukan ni Jesus na nangunguna sa atin. Doon siya'y isang dakilang saserdote magpakailanman, ayon sa pagkasaserdote ni Melchizedek. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Okay. Nahirapan talaga ako magbasa ng Tagalog din.
Ganyan eh. Ang konti na <laughs> space na lang. Okay guys, see you later. Ayan na po guys. Ang na-prepare kong baon niya. Hindi na po ako nagluto ngayon kasi meron pa po yung niluto ko pong pakbet at saka piritong galunggong po yesterday. Yan po guys. Yesterday or the other day po. The other day po. Last day na po yan ngayon. So tomorrow magluluto po tayo kasi 4:30 na naman ang pasok niya bukas. So maaga na naman tayo gigising. At ayan na guys, ubos na niya. May tira siyang konti. So yun na po magiging almusal ko mamaya. Okay guys, time check. Ayan na guys. Paalis na yan. Nagtutoothbrush na po siya guys. Okay guys, see you later. <laughs> Yan. Lagyan ko ng flashlight. You're my flashlight.
Na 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 na.
I got all I need when I got you and I. Excuse me.
Love you.
<laughs>
Sarado mo na yan. Mm.
Oh, thank you. No more snow. I'll call you, ha, when you sit down there. Ay, meron pa. Nag-i-snow pa pala, baby. Lamig-lamig. I'll call you.
Yeah.
Ha? Huh? Ayos na siya. Pwesto na siya. Ako bibitawan. Okay. Bye guys. See you later. So, yan guys. Nakaalis na nga po yung asawa ko kanina. And the time check is already 6 o'clock guys. Hindi ko mai-turn guys yung clock kasi nakaharap sa akin. Pero ayan, 6 o'clock na. So, ang ginawa ko habang wala po yung asawa ko na nauna na nag-work is niload ko na po yung unang batch po ng labada ko ulit. So, meron pa nga po hindi ko po natutupi. Tapos, ayan, meron na naman pong kasunod. So, mamaya ko na i-start yun pagpasok ko ng Tim Hortons. Kasi andito naman yung asawa ko that time. Kasi hanggang 4 to 1:30 po yata siya mamaya. Ayan. So, anyways, ito po yung ating breakfast. Ito po yung tirang oatmeal po ng asawa ko, guys. Sorry, hindi ko alam kung nakikita nyo. Pero ayan, against the light kasi siya. So, ang usual po kasi niya is strawberry and blueberry. Pero yung akin po, guys, nilalagyan ko po siya ng cinnamon, at saka konting chia seeds. So, gusto ko sana siya lagyan ng honey, pero kukunti lang kasi yung oatmeal. So, okay lang na to, guys.
Pero baka magbago pa <laughs> isip ko. Ayun, depende kung matamis na po siya guys. If matamis po yung blueberry. So, hindi ko na lalagyan ng honey. So, ayun. Tapos, ang gagawin po natin next, ay, meron po pala tayong kape. Ayan, mocha yan guys. Hindi po siya mix. Premix. So, tinimpla ko lang yan guys. Walang sugar yan. Basta hot chocolate, powdered chocolate lang po siya. At saka ng black coffee. Ayan, mocha. So, update ko lang po kayo guys yesterday. Kung naka-attend po ako ng aming meeting dun sa South Valley Residence as a healthcare aide. Unfortunately po, hindi. I tried my best pero I need to finish po my charting and then yung report po namin, I have to write it down. So, mga quarter na po yun to 3. Kailangan ko pang puntahan po yung isang residente namin kasi na-fall po siya. Hindi ko po maalala kung what time. So, habang nagsi-CR siya guys, na-fall siya. So, independent naman siya kahit na nasa wheelchair siya. Pero, nagkaroon yata siya ng hip surgery before kaya na hindi na po siya naglalakad by herself. So, nag-move, ano po yun, nagpo-port po siya o nagpo-port po siya mag-isa by wheeling po guys. So yun, independent in the sense na kaya pa po niyang tumayo, gagamitin lang po niya yung kanyang hands and kailangan mag-stable lang po yung kanyang tayo para makakilos siya sa CR habang nag-urinate and nagpo-poop. Tapos, independent in the sense na gumagalaw pa naman yung mga arms niya. So, kaya pa niyang kumuha ng mga bagay-bagay around sa kanyang room. So, yun po. At tuwing kumakain. Yun lang naman po yung tinutulong namin sa kanya tuwing morning kasi ang medication niya guys is usually ang night ang nagbibigay. Yung shift ng 11 p.m. to 7 a.m. po yun guys. So, yun guys, di ako naka-attend. Kasi nagtapon pa po ako ng basura. So, hinelp ko si isang residente. Kasi yun nga po, nasa CR siya. And then, yun guys. Yun lang ang ganap ko before ako mag-out kahapon. Kaya hindi ako naka-attend ng meeting. Pero, nung mag 3 o'clock na guys. So, nag-gloves ako. Kumuha ako ng gloves. Tapos, pinick up ko yung dalawang large bag ng garbage namin. Lahat nagtinginan sa akin. So, napatingin naman po si manager. And then, nagsenyas na lang ako. Parang through my mouth. Yun, or Through my hands na ang ibig sabihin nun is I have Tim Hortons. So, ganun guys. Kapag ganun yung situation is okay na po yun guys. Kung hindi man po ako makaka-attend. Kasi kung wala po akong Tim Hortons, it's either na sometimes, kasi kagagaling ko lang po sa vacation, so hindi po ako kailangan magpalit. Hindi po ako pwede magpalit. So nakakahiya naman guys, di ba? So ang ginawa ko is ayun. Kasi last time, last meeting nakarating naman ako. It's either, I think wala akong pasok nun sa Teams or na-cancel ako sa Teams or na-late ako. So, this time, in-alternate ko. So, I need to be at Teams at time. Okay guys, yun lang po. See you later pag nakabihis na tayo guys. I mean, kailangan ko pa po palang magpainit mamaya. Okay. See you. Guys, flex ko lang po ang aking mga needs for today. Ayan. Yan, regular natin yan. Yan, regular natin yan. Hindi mawawala ang ballpen sa charting reporting. At ito po guys yung mga food na dala ni My Love na hindi kinain ng kids. Siguro sawa na sila. Ayan, burger and apple pie. And then, ayan, dinagdagan ko na lang ng ating banana. Okay, pasok na po natin sa ating bigay na lunchbox ni Mitch, na sister-in-law ko. Ayan. Tapos ito mamaya, pag suot na natin yung ating uniform. Ito bibitbitin ko kasi mag-half shower po tayo. So ngayon ay pupunta tayo sa labas para painitin na po ang ating sasakyan. Okay guys, see you in a bit. So ayan guys. Dahil nakaalis na po si My Love. So ngayon painitin na natin yung sasakyan natin. Guys, ayan, nabundol ko yan oh, sa pile of snow. Kasagsagan ng zero visibility dito lang sa loob ng town. Tapos malakas ang buhos. So, dirty po guys ang ating sasakyan. Di pa po tayo nakakalinis. Ayan. Initin lang natin siya guys, ha? Malamig na. Not sure kaya pala. Guys, uho na po ngayon ang mga carnappers dito sa Canada. Okay, guys. Ano, yun na naman snow. Ano ba yan? It's already March 28, guys.
Okay, see you later. Hello guys! So ayan, I'm back. Pabango na tayo guys. Ayan, naka-half bath na tayo guys. Basa pa nga po yung buhok ko guys eh. So ayan, maligo tayo ng pabango guys. Huwag natin tipirin. Ayan. Makiuso tayo guys. A day in a life of a career mom. Chos. My first costume is, there you go, wearing scrubs as an healthcare aide here in Valley View, Alberta, Canada. So, ayan guys. Double job tayo from yesterday. And may i-correct po pala ako guys. Today is March 29, not 28. Nabanggit ko po kanina, 28. <laughs> Kanina nagpainit tayo ng sasakyan. So, ayan guys. So, later, Tim Hortons tayo. See you later. Flex muna tayo guys. Positive vibes. Walang call. Walang everything.
Oh my gosh, yeah.
Ayan. Ito po si Jenny Mercado ng ano.
Ay, my goodness. Akala ko picture.
<laughs> Jenny Mercado po ng Valley View.
Diyos ko, Lord.
Charmaine Arnaiz ng Valley View.
Na walang suklay-suklay.
Kati. Sino bang artistang Kati?
Lorna Tolentino ng ano, Alibi.
Ah! Ayun, Lorna Tolentino ng Valley View. At kayo na pong bahalang humusga. <laughs> Kung sino po ako.
Lalo lang sa mukha.
<laughs> Sino po ang kamukha ko. Okay. Positive vibes lang. See you later. So, yun na nga guys. Out na po kami.
So,
Hello ka muna, Miss Cooney.
ayan ka na naman eh.
Ayan. Si Miss Cooney po ang apple of the eye ko ngayon kasi napakaganda naman ng kanyang ano, very expensive headband, ha? Where did you add to cart that, ha? Is it Shopee or ano? <laughs> Amazon.
It's Amazon or what?
Ayan, oh, itong si Lorna Tolentino, oh.
Refuse lang.
Ayan, na-scam siya ngayong araw na to.
Na-scam.
Oh, na-scam siya. Akala niya hanggang alas 7, oh. Prepared na prepared.
She's so energetic. Yes, I can do this.
Yeah.
I can do it.
Yeah, yes, I can do this. Sabi, tapos bigla, last minute. Oh, yan, si Charmaine, may kasama kasi resident.
Sorry.
Hindi ko mapakita eh. Ayan. Okay guys, mag-hello ka naman. Miss Cooney, mag-hello ka naman sa iyong husband.
Kalela. He's watching.
Ayan. <laughs> Alam mo, naka-LDR eh. <laughs> Ayan guys, out na kami. Hinantay lang po namin yung aming abogada dito.
Ano? Wala lang. Because ano, Lorna Tolentino ng Valley View.
<laughs> Ayan guys.
Yung ano lang, yung mall lang. Okay, nagkamali.
Cancel po tayo sa Teams ngayon.
Oh, cancel.
Kasi, yes, Mars. So, pakita mo. Eh, hello mo naman yung mga anak mo, guys. Ay, <laughs> ang guys.
Hi, Shane and yun.
Ano ko siya?
Hindi kayo friends.
Ay, hi mo. Dali, dali, hi mo.
Hello! From Valley View to Philippines.
Ayan. Ayun. Yes. Ayan.
Mabuhay, Philippines!
Ay.
<laughs>
<laughs> Ayan guys, dinampot niya po yung request form namin. Ayan, tig-isa kami, mukhang lalayas siya bukas. Kailan ba yan?
No, not tomorrow.
Not tomorrow.
It's 22 and 23.
Bye guys, see you later. Hello guys, may isa na namang husband ang happy dyan. <laughs> Yon, kumakain. Yan, cancel po tayo sa Tim Horton guys. Kumakain na po kami for dinner. So yun guys, and then panonoodin na po namin yung series na gusto namin ngayon.
Previously on House of David. Has been many weeks.
House of David, guys.
I feared you wouldn't come.
Okay, see you later guys.
Today we can find vengeance. One condition. Your throne. Let me show you freedom.
Hello guys, mga kumare. Let's end our day na po guys ha. Ingat po kayo lagi kasi maaga pa po akong gigising mamaya kasi 4:30 ulit ang pasok ng asawa ko. So ayun, pagkaligo po niya, straight humiga na po siya. Konting FB-FB lang. And then yun, finally nakatulog na siya guys. Kasi <clears throat> 4:30 ulit siya bukas. Tapos ako naman po ay magluluto. Hopefully makagising ako ng 3 para hindi ko na kailangan idaan yung baon niya bukas. Kasi isasabay natin si Don, yung LPN namin at si Kathy po. Okay guys? Good night. I'll see you again soon. And ingat po kayo lagi. Until next time.